So ngayon, pupunta po kami ng ano, ng tabing dagat dahil uh, manghuhuli kami ng huli kami ng isda. Alright. <laughs> Hi.
Malayo pa yung tatahakin namin kaya daan-daan lang kami papunta ng tabing dagat.
Titay Kaloy.
So, ayan. Binabaybay na po namin yung daanan papunta doon. Dito na po kami. Mga kasipag, nandito na po kami. Yes! Let's go!
Ito niyan, makita mga pasayan, mga dagko.
So ngayon, naghahanap na po kami ng mga kumpol ng isda para maaryahan namin. Kaya nag-arya na po kami. Nakita na po sila. Ang kumpol ng isda. Ewan ko lang kung meron. Meron!
Ano na Tama to niya?
May huli naman pero yung iba nakatakas.
Tulo, tulo.
Damo.
Kasi medyo malaki. Hindi, hindi kaya ng lambat namin.
Lagpad pag ito, lakad pa sana.
Lagpara sa to. Lagpara sa tong usogod siniyo.
Warak ispat mga kuha.
Bumabangga lang sa lambat. Pero may huli pa rin din naman kami.
Salod naman.
Kahit papaano.
Pinindara to.
Yung sakto lang sa ano, sa mata ng ano lambat.
Hmm,
Tchadan! Kaunti pa lang. Mag-aarya pa. Ulit. Para makahuli ulit ng isda.
ilong ng lawas.
Ikaw ng disaster natin yung paningan.
Langoy pa siya, oh. <laughs> Katmo na lawas.
Uy, oh.
Ini ay.
Tayo to, tayo to ni.
Tok may basa ba din mo. Para. Wala to.